Hello guys, ngayon po ay magluluto po tayo ng relyenong alimasag. Ngayon po itong mga hiniwang gulay tulad ng carrots, onion. Paghalo-haloin po natin yan, titimplahan po natin siya ng vinegar, black pepper, salt, tapos magsamang itlog, onion. Ihalo po natin yan dito sa crab meat o sa laman ng alimasag na hinimay. Tapos, paghalo-haloin po natin siya. Yun. Ngayon, kapag nahalo na siya ng gusto ay sama na, lagay na natin siya sa empty shells ng alimasag. So, yun po. Tapos, huwag na po natin masyadong siksikin. Yun. Yung tamang-tama lang yung pagka siksik niya. Kayo na po guys ang bahalang timpla kung meron pa kayong gustong idagdag na panimpla upang mas lalong sumarap itong relyenong alimasag ay nasa sa inyo na po. Ito po ay pagdi-discover lang kung papasa naman yung ating lulutuin relyenong alimasag. So yun po guys, malapit na siyang matapos. Then after that ay ipiprito na natin ito. So yun po guys, kung nakikita nyo, okay na siya, ready to kung na siya, prito. So yan po guys, piniprito na natin siya. Then pag medyo nag-brown na yung babaw niya, so yun, okay na siya, luto na siya guys. Yun, ready to serve na. So yun po guys, thank you very much for watching. God bless po. And bye-bye.